Isa sa mga pinakamagandang mukha sa showbiz, from being pantasya ng bayan to lingkod bayan, binansagang Tanga Queen at Councilor Queen, ang nag-iisang loveliness si Alma Moreno ay may istorya. Naku, andito na siya. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Kumusta na mga kapwa Ilocane?
Hello, naimbag nga malum amin. <laughs>
Nako, kastamit king ka. Bago ang lahat, oh, mag-umpisa na tayo ha. May trauma ka ba sa <laughs> interview?
Kinakabahan yata po ako.
Wag, hindi ako si Karen Davila.
Wow!
Peace na ba kayo? Peace na ba kayo?
<laughs> Wala namang away.
Oh, di ba?
<laughs> Wala naman.
Talagang bait ng lola ko. <laughs> Ilan ang apo mo? Yung makatotohanan bilang ha.
Oo, 7.
Wow! Talo mo ako. Ang mga Lorraine, nagmalaki.
Mm.
<laughs> Ayan na.
<laughs> Pero hindi mo kang lola, diba?
At, oh, di ba? Talaga feeling.
<chuckles>
Ngayon, aktibo ka pa sa showbiz. Marami pang project. Naku, madali mong maikukumpara yung panahon noon, nung time natin, kinampanya mo ako, di ba, ilang <laughs> beses.
Oo, ilang beses, ha?
At ang panahon ngayon, lalo na kahit papano, napaka-sexy mo noon. Eh ngayon, Viva Max, anong masasabi mo?
Oh. <laughs>
Anong napansin mo sa kaibahan? <laughs>
Hindi ko nga alam napasama ako sa Viva Max din.
Oh, di ba? Ang taray.
<laughs> Gawa ni Direk Darrell.
Oh, ganon.
Ang laki ng kaibahan noon at ngayon.
Oo.
Kasi noon yung mga sexy namin, basang kamison lang, nakatupis ka lang.
Hmm?
Ngayon, iba talaga, love scene, ibang klase. Kasi ako nagla-love scene nung araw.
Oo.
Pero hindi ganon na medyo, hindi lang medyo, nakahubad.
<laughs>
Basta mas grabe ngayon compare mas malala.
Mas malala. Pati ikaw nasya-shock.
Na-shock ako.
Kahit Tanga Queen ka, nasya-shock ka pa rin.
Oo. Oo, kahit na sabihin mo na nag-umpisa ako as sexy star noon, tinawag lang na Bomba Star because yung movie ko, Bomba Star noon.
Oo, di ba? Bomba Star ang title, di ba?
Title lang noon.
Oo nga.
Kaya nakakagulat yung mga, pero mga sexy naman kasi, kaya namang gawin kasi nila.
Oh, in fairness, talaga konsentidora forever.
Yes. <laughs>
Ayan naman. Early this year, nag-shoot daw kayo sa Korea, sa Viva, yung Soulmate.
Soulmate.
Kwentuhan mo naman kami kasi alam mo naman lahat kami naluloka sa K-movie, K-pop, K-lahat. Kumusta katrabaho mga Koreano?
Ang ano, doon naman, ano eh, hinihintay ko nga na bigyan ako ng sexy na eksena ni Direk Darrell.
<laughs> Wow, talaga, laban lang, girl, go!
Pero hindi ako binigyan eh. Happy, ang ganda po ng movie. Abangan niyo ho yun, yung Soulmate. Sobrang nakakatawa.
Ganon. Pero malupit ba?
Sobrang,
Sabi malupit ng mga Koreano, sobrang detalyado.
opo, meron nga ako muntik ano dun eh. Wag na, wala, wala.
Bakit? Bakit nangyari?
Basta maganda ho yung movie.
<laughs> Maganda yung sine.
Ang galing ni Direk Darryl doon. Kung paano. Ako yung role ko naman doon, hindi ganun kahaba. Pero ang ganda ng role ko, comedy.
May idea ka kung bakit sumikat yung mga Koreano?
Eh, iba kasi, ibang klase sila umarte.
Bakit iba?
Yung arte nila parang wala lang eh.
Parang wala eh.
Parang wala.
Diba?
Kahit oo, tinginan, tapos sa music, tapos siguro isa rin nakakaganda yung mga damit nila.
Tinginan ng tinginan.
Talagang, oo, ibang klase.
Ah, oo. Pinagagastusan.
Pero si Direk hindi papahuli si Direk Darryl sa movie na sa Soulmate.
Nako ha, kita mo yan.
Diba?
<laughs> At pag wala ka naman shooting, anong pinagkakaabalahan mo?
Ay.
Lagi ka daw nakabuntot kay Yoj, ang stage mother.
<laughs> Kay Yogs Cortez. O hindi! Siyempre, bilang isang ina, pag katulad no, naging counselor ako for 9 years, may area na minsan sasamahan ko siya.
Oh. Naging national president ka pa eh.
Oo nga, naging national president ako, naging national chairman ako, yes, buo.
Di ba? Nung buong-buong Pilipinas ever. Kaya nga, ikot ka ng ikot eh.
First na babae na naging presidente, naging chairman, na umiikot ako.
Oh, kaya nga.
Di ba napunta pa kami sa inyo, governor ka nun.
Ayan nga you went to Ilocos, oo. Tapos sabi ko, ba't ka narito?
Governor ka nun.
<laughs> Yun pala.
<laughs> Siyempre, naliligaw kami sa'yo.
Kaya nga, nagulat nga ako eh.
At siyempre, hindi yun eh. Alalayan mo kasi bago si Yoj. Kaya yun yun. Pero may mga time na siya lang.
First term pa lang niya.
Wala pa. After ni Vandolph, kasi 9 years na si Van.
Oo.
Konsehal si Van. Siya naman ang gusto talaga niyang mag-serve si Yoj.
Naks, kumusta naman yung mga anak mo? Bakit lahat sila public servant? Anong relationship?
Di dalawa lang.
2 out of
7.
7 ang anak mo?
Oo.
Totoo ka?
Oo, si
Wow!
Mark kay Rudy.
Oh, tama.
Vandolph kay Dolphy.
Tama.
Kay Joey, 4. Plus isa ko kay Sally, 1.
Oh my God, 4 pala. My goodness.
Diba?
Highly productive. <laughs> Talaga naman.
<laughs> Pero dalawa lang ang RT, ay dalawa lang ang
Eh, sinong paborito mo? Sinong ka-close mo? Anong relationship mo sa lahat?
lahat naman.
In fairness.
Oo, lahat naman. Pero syempre kasi, ang super lambing kasi sa akin, katabi ko matulog, si Yoj.
Oh, si Lodge. Kasi baby.
Oo.
Siya yung pinaka-baby ninyo.
Oo, siya yung pinaka-ano, pero of course, Vandolph, Malambing, si Winwin, si MM, si Alpha. Kasama ko sa bahay kasi. Si Yoj kasi mula bata, yun yung time na laging kasama.
Ah, talaga?
Mm-mm.
So, talagang naalalayan mo maigi.
Oo.
Ang galing daw eh.
Sabi ni Direk nga eh, masipag.
Balita. Oh, so, ang husay-husay daw. Ay, ang galing.
Masipag.
At isa-isang Mga anak, pero iba't ibang larangan. Gaya ko, may gobernador, may abogado, may businessman, ikaw, artista, beauty queen, dalawang politiko, assorted din eh.
Oo. Oo, tapos si VJ, si Vittorio, showbiz naman.
Ay, may showbiz ka rin.
Yung is, oo, si VJ under Viva.
Oo nga. Tama, ayun.
Si Vittorio kontra VJ.
Ano yun? Pag maliit pa sila, napapansin mo na kung anong hilig?
Hindi eh. Si VJ, mahiyain nung bata.
Hindi.
Pero nung paglaki, oo, siya yung nandiyan pa rin sa Viva, nakakontract.
Tapos yung pala siya ang magiging artista?
Si Vandolph, maliit pa lang, alam mong nag-aartista na dahil kay Dolphy.
Talaga? Ay, gano'n. Kasi Kengkoy.
<laughs> Kay Dolphy noon.
Oo.
Si George talaga, walang hilig sa pagka-artista.
Tama.
Politika, kasi namulat siya talaga doon.
Ah, andun na siya from the beginning.
Oo.
Tapos hinahayaan mo sila?
Laging... Oh, si MM lang yung isang anak ko, nagtatrabaho sa call center.
Oo.
Yon.
Ay,
Yung isang maliit ko, nag-aaral pa yon.
nakakaaliw. Naku, sa dinami-dami mong anak, ang galing, highly productive. Ano naman pinagdarasal mo bago ka matulog tuwing gabi? Para sa kanila, para sa'yo, ganyan.
Sa akin, ang lagi kong pinagdadasal, syempre yung health ko. Kasi hindi na naman ako, hindi katulad dati, may mga priorities tayo dasal.
Ayun.
Ngayon, yung sarili ko. Kasi ilang taon na po ako.
Tama. Oo nga no, for a change.
Hindi ko kinahiya kung ilang edad po ako. I'm 64 years old.
Nako ha.
Kumbaga,
Pero healthy ka nun, di ba? Panay dancer ka nag-umpisa.
oo. Hanggang ngayon naman, sa awa ng Diyos, kaya yun ang dinadasal ko na sana tuloy-tuloy na ganito. Kung meron man akong sakit ngayon, yung multiple sclerosis ko, diabetic ako, sana malagpasan ko, makayanan ko, and yung strength ko, sana lagi tuloy-tuloy para makapag-serve ako.
Oo nga. Still working? Panalo ka talaga.
Yes. Tsaka yung health ng mga anak ko, tsaka i-guide lang ni Lord yung anak ko, yung mga anak ko actually.
Oo. Oo, tama naman.
Yun lang naman, tsaka yung magampanan ko yung trabaho ko, kung ano man po ako bilang kagawad.
Naku, kagawad ka ngayon?
Ng tambo.
Naku, public servant na ng Tambo, Parañaque.
<laughs> Tambo, Parañaque.
Ayan, palakpakan.
<laughs>
The one and only Alma Moreno forever.
Kaya nga ang ginagawa ko yung bumababa sa ilog, maglinis ng ilog, kasi ang committee ko, yung beautification, yung mga yan, environmental.
Ayan. Wow, environment.
Yan po ang...
Ayun. Naku, uso yan. El Niño pa naman, walang tubig.
Yes, at saka meron kaming faith garden, yung gulay. Hirap na hirap po kami dahil kailangan diligan.
<laughs> Talaga naman.
Diligan dahil sa init.
Ang terrible, no?
Apo.
Kawawa. Tapos nakakaiyak pag natutuyot. Naku, talaga naman.
Yun, grabe. Hindi ka tuloy, hindi mo kayang mabigyan yung mga tao, ganun.
Sasama ang loob mo. Panalo! Biglang naging farmer ang beauty natin.
<laughs> Mana ako sa'yo.
Wala, mana na kayo sa akin.
<laughs> Mana ako sa'yo.
Wala, magsaka.
<laughs> Yes.
At kung walang itatanim, walang aanihin.
Anihin. <laughs>
Ayan. Salamat, Nes! Marami pang memorable moments sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Ang susunod na tatawagin ko ay ang pangalan ng bansang lalaya mula sa Espanya. And our new Miss Independence is Miss Philippines!
Sayang naman ang pagkembot at pagrampa para maging malaya kung kulong pa rin ang isip at walang laman ng sikmura. Bigas ang solusyon sa pagkain ang korona. At yan ang lagi kong irarampa.